Kuskus taro di ka mo gwapo. Naong bi. Oh, kana. Oh, hubit na hubuga. Gwapo man ko, di harang laay.
Ato pagkagwapo ya, gwapo kita daan.
Kaon. Pareha sa ning bata ah, paspas mo kaon.
Nakita na ko si Kimcho, nagbarog sa Julis ni duol ko kay magpa-picture ko niya.
Lipay bi. Diharang laay.
Mga kaon maayo para matambok ka, parehas ka ng usaw, gaon na tiyan. Hi guys, moadto dai mi sa Gisano kay mopalit mi og cake kay birthday sa anak sa akong kauban, among gilakaw perting inita. Bisag ingani lang ko, padayon gihapon ta sa atong vlog-vlog nga way ayo. Nakasulod na mi og Gisano, perting bugnawa. Wah! Dayon nakapili na mi sa red ribbon, nibalik na mi sa among trabahoan. Akong kauban na pa-cute-cute pod. Asa bi? Bi?
Sana all.
Na mao na niya among trabahoan expression, dayon musulod na mi kay mo at mo duty na mi. Guys.
2 hours later.
Unya padayon ta. Ni out na mi kuyog sa akong kauban, moadto na mi sa Gisano Fiesta Mall kay amo na to paliton ang cake. Kay kwartahan man ta. Wah! Wa jud mi lingaw, guys, bahalag mo tan-aw mo namo kay ako ra ni nga lingaw. Padayon gihapon mig lakaw will nag-video-video mi. <laughs> Sa akong kauban, palit mig cake aron makamakals mi. Niingon ko sa akong kauban, kaon tag maayo, hunong hunyo. <laughs> Para matambok pod ka, maayo. Ako bisag unsaon ako kaon, niwang gihapon ta. Ing-ani lang ning lawasa, gwapo gihapon. Hapit na mi maabot sa Gisano, naa na mi sa entrance. Mosulod na mi sa Red Ribbon, daray. Mosulod na mi, babush. Pag-abli na mo sa Red Ribbon, wala na may mga display sa mga cake, wala na may nag-reserve kay naara na ang cake pirmi. Igo ra na ko gipicturan ang cake, nangita na lamig lain og cake, among isuroy tibuok tabunok kay para makakita mig cake. Lingi diri, lingi didto. Sus, galoy-laroy lang gid mi oy. Sa among pagkagwapo ug gwapa. Wah! Bisag gikapoy na ang akong kauban og lakaw, laban gihapon, ang importante makakita mig cake.
Walking walking lang sa mi karon yo, may nakapalit oh.
Gahuna-huna pud ko, ako unta iprang akong kauban para naa pud nilingaw ang akong video. Pakalitan ako. Nya will nag walking walking mi, hatagan na to kalipay ang atong kauban. Nagsayaw ko sa karsada, mura kog buwang nga gibalikos. Ayay, mudagan kog kalit kung musabay og dagan.
Di kapoy na kami.
Butas na kaayo. Kapoy lakaw.
Gikapoy na ang akong kauban gay og lakaw, wa jud mi nakakita og cake. Hantod sige mig lakaw, laban Alaxan bisag ako gikapoy na pud ko. Finally, nakakita na gid mi sa San Jose. Daray. Dili na to dugay-dugayan pa, masulod na ta niya mo pili na ta og mahalon nga cake, kanang lang tag 4K lang nga cake. Gusto na ko nga mas lami pa nako ang cake. When naghuwat mi sa akong kauban sa San Jose, ako gisure ang akong kauban kung gusto ba niya ang napili nako nga cake. Giingnan nako si ma'am, kanilang sa ma'am, kay low budget man ta, wala pa man tay sweldo sa FB Beach. Gikuha na ni ma'am ang cake nga lami pa nako. Wah! Nagsuwat na ang akong kauban, akong gitan-aw basin akong ngan gibutang sa cake. When nagsuwat ang akong kauban, nagtan-aw-tan-aw ko sa mga display. Dagko kaayo ang ilang mga pan. Kung ganahan mong palit og dagko nga bread, naa ra ni sa Tabunok, padulong sa simbahan Joseph. Si ma'am nagkurkurog in town while nagvideo-video ko niya sa pagsuwat sa cake. Si ma'am seryoso kaayo si ma'am ay kabalaka mo apil kag sikat sa akong vlog. Nahuman na gyud pagsulat sa cake. Gisulod na dayon sa box. Nagkuha na dayon ko sa kwarta para mabayaran ang cake. Perting abdikan ni ma'am pagdawat sa cake. Ay, sa kwarta. Ah. Will nagsakay mi og jeep, gakaon mi og nagvideo-video. Naa may noon nang niid. Unya nagsaba-saba pud mi sa jeep kay gwapo man ko, dihara laay.
Ato pagkagwapo ya, gwapo kita daan.
Unya hapit na mi maabot sa basak sa USGR, pag naog na mo nakita na ko si Kimcho, nagbarog sa Julis ni duol ko kay magpa-picture ko niya. Dayon ni adto na mi sa balay sa akong kauban kay gigutom na gyud ko, gadali-dali gyud ko para maabot na mi sa ilang balay. Pag abot na mo sa ilang balay, daghan kaayo og bisita, wala lang nako gibidyo-videohan kay mapatyan ta. Gihatag dayon nako ang cake, naghuwat lang mi kadiyot, dayon nang lingkod mi, amo pagipatan-aw-tan-aw kung unsay ilang sud-an, kay gigutom na intawon ko, nagtinilap na gyud taon tani.
Lami na kaayo ikaon. Nakakaon na gyud ko, paspas kaayo ta mukaon. Parehas ning bata ah, paspas mukaon.
Nakakaon naming duha kay gipanggutom na intawon mi. Ganina ra mi sige lakaw sa Tabunok, lipay kayo akong kauban pag nakakaon. Now sa lipay bi. Diya ra ang laay.
Mo na akong kauban nga kusog yung kaon.
Bagoy.
Lima nakahukan ang akong kauban, gihatagan ako niya bisag busog na intawon ko. Giingnan ako nga kaon maayo para matambok ka, parehas ka ng usaw, gaon na tiyan.
2 hours later.
Naabot na ang akong pinakagwapo nga sir. Well, paghuman og kaon ni sir, nag-inom dayon mi, perti na ako hubuga, ako nagi himo beauty lotion ang eyes. Sus, ing ana ko mahubog, bisag wala pa gani ko nahubog. Trip trip ra man ni ako ah. Good, kamo gyud. Sige pa Pilje, sige pa Pilje. Oh, kus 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 kus. Kus kus, di ka mo gwapo. Naong bi. Oh, kana. Oh, hubit na hubuga. Oh. So subog na jud ko dire, guys. Oh, padung na mi sa amoa. Ihatod lang ko sa amoa, sir. If okay ra nimo. Pila man plite, sir? Oh. Oh. Gwapo kay ko dire, sir. Ah, chill, relax ra kay akong sir ay. Sir, bye-bye, sir.
Sige, Ji.
Amping, sir.
Oh, ari sa ko, Ji.
Ari ra sa ari ra ko amoa, sir. Bye-bye, sir. Bye-bye. Ari lang takutob, guys.